Yung Ka'Saka. Ayan ang mga torete. Baka nakawala. Yung isa pupunta natin ay malapit na sa punlaan. <clears throat> Titingnan natin baka may naapakan na yan. Kaya ano yan, Fidel Catmunan. Wala na nga pong tubig eh. Napag-apakan na ng baka to. Ayan na oh. Yan, kaninang baka yan. Ka'Saka. Ayan oh, tapak-tapak na. Yan, kaninang baka yan. Yan, baka nyo po. Ano, mga torete yan, oh, mga nakawala. Itali nyo na yan. Oh, ayan oh. Tama-tama na po, apak-apak na. Wala na matitira dyan, Ka'Saka. Oh, bubugawin na natin ah. Oh, hindi naman pwedeng patuyin yan. Hindi pwede. Bugawin nyo lang. Bubugawin lang. Ha! Hi! Ha! Su! Ha! Ayan oh. Nakikiusap po ako sa mga may alagang baka, Ka'Saka. Yung mga torete, itali nyo na po. Ayan oh. Apak-apakan na yan eh. Kaya ano to, Fidel Catmunan. Oh, ito pa isa oh. Yan oh. At pag nahuli po namin yan, pwede itali yan. Tsaka dali sa barangay. Eh, baka sabihin nyo sinaktan. Mas maganda po kayo na po magtali, Ka'Saka. Ayan oh, kita nyo na mapakapakan na yan. Yan, marami po salamat kung may tatali nyo po. Hindi man po nakakaano eh. Naabala rin po kami pagka ganyan. Kaya ako wala pang punla, Ka'Saka. Si Jonathan Ocampo nga eh. Talagang wala natira doon sa kanyang punlaan. Kaya ulit siya. Sayang ang gasto sa kayong pagod niya, Ka'Saka. O ayan, pupunta pa oh. O, pupunta na naman. Ay, marami pa po yan oh. Ayan. Pakitali na lang po. Kaya nga po siguro nag-alaga para po itali yan eh. Hindi naman po ano to eh. Dalatan. Talagang ito'y tinataniman. Baka ma-late pati kami magsasaka.
Yan. Pakitali na lang po. Salamat. Bye-bye.